Ah, sa sa ngayon, no? Uh, maghanap naman tayo ng uh, uh, pwede nating uh, bigyan kahit ito lang para naman na kahit kaunti ma-share natin ang blessing sa kanila. Ito lang dala natin. Pero alam niyo, malaking tulong na ito para sa kanila. Lalo na sa mga tao na tao na nagutom. Sa ako adayang baser, no? Ga usik-usik ra daw ko sa ako ang kwarta o panahon. Kabalo ba ka nga kani akong pagtabang dili ni sayang? Sa una pagsugod nako, nag-spend jud ko. Pero pagkakaron dili na lang ako ang gagasto kay naa naman ko'y sponsor. Diba? Sorry ha. Ana di ay ang imong pagtan-aw sa usa ka vlogger pareho nako. Pero nagpasalamat gihapon ko nimo kay usa gihapon ka nga naghatag nako og inspirasyon para ipadayon nako ang akoang channel. Karon, kani gasto na sad ni. Oh, gasto na sad ni. Tinapay ra ni. Pero ang akong matagaan ani eh kanang wala, walang wala jud, dako na kaayo ni og tabang nila og kalipay. Diba? O, yun lang. Salamat sa pagbabas mo. Kahit binabas mo ako, salamat pa rin. Pero sige, pamigay ko ito. Pamigay ko na ito. Abi ko sana eh. <laughs> Ganahay. Ganahay man eh. Gigutom no. Unsa orasa man ako brother eh. Padul mari, padul mari. Ay mo gulaw ulaw, ay mo gulaw ulaw. Oh, nang ulaw sila oh. Ay mo gulaw ulaw kay para wala ko dalang tubig ani. Ang tubig.
Ah, tubig, balon tubig tubig god.
Oh, mao na ko ang mao mao gud ako ako ang mao na akong trabaho gud, boss. Mao na akong trabaho sa kanang na, na mga nag-obra sa uma para ninyo. Tapok mari bi.
Ah.
Yeah, makuha ko po ninyo kanang dokumento.
Oh, mao ni sila. Mao ni akong mao ni akong ganahan mga idol, no. Magyana ko nga nag-ubra, nag-ubra sa ingon ani. Ulo kapoy ba na kayo mag-ubra ay kamo kuno lalim ba mo mag-ubra sa kampo nyo, wag gimuhatag ninyo kay wala ba gyud diri tiyanggi, di ba?
Wa gyud.
Oh. Nya kanang mo kanang mo ingon diha nga nag-usik-usik ko sa kwarta. Balag iusik ako gihatag naman ako sa pareho ni nila, di ba? Mangutana ko nila. Ug tagaan mo ah tinapay. Masuko ba mo o malipay? Unsa may reaksyon ninyo? Ari ko ba tayo, sir?
Lipay ni sir ay.
Ha?
Kada kong
O
Lipay ni.
kalipay ana.
tanawa. Pwede sila nga ako kuno ihatag tinapay ra unya.
Lipay kayo.
Wala pa man ko wala pa may dakong sweldo.
No.
Di ba?
Salamat kay Boss Lee. Salamat kay.
O tanawa, di ba?
Katimo ina sir.
Oh. So ako anang gina invite ka na ako kanang baser nako nga moingon. Oh.
Ay, dyan ato Palawan.
Moingon nga kanang usik-usik ako sa kwarta, at least gihatag nako nila, nalipay para ano nila, okay, walay walay pang merienda ni diri nila.
Lagi. Wa gyud. Layo mo.
Okay, layo ay kay
Oh, di ba nya? Oh. Bisag duol pa, dili sila palit og tinapay kay ila siguro ni ilahang
Uwi ka palit sir.
oh, na wa po'y kapalit.
Wa ko sweldo.
kay
Di ba?
Kwarta lang tang sweldoan.
So ihatag rin ninyo ha kay para makakaon mo.
kinintinal god.
So og naa mo tubig dito, wala mo tubig ato.
Ah, nami tubig ra ko ah.
Eh. Oh,
Na, sir.
Dala.
asa inyong balay di ay?
Dire.
So,
Ini tari.
Oh, saguin na rin.
Hmm, dire
Dito may babaw kang god nya. Kapit ako dagan gutom na kay may orasa.
hmm.
Gutom na may orasa. Alay mo ganyan buntag pag ubra dre.
buntag.
Grabe ba?
Ay pwede ko ah. Buntag og alas onse.
Ug mag okay ra kay landong no, pero mag-init ni.
Ah,
Maglisod yun mo ani kay
Balong-balong yun, namo paya galandong man, wala mo gumita.
kaunan ni ninyo. O nagyata na niyo. Kaunan ninyo ha.
Salamat kay
salamat kay sir.
Abangin na ninyo kaon kay
Ay, salamat.
Salamat kayo. Salamat.
salamatan na ninyo kay ah uh, ingon na akong trabaho. Uh, magyana ko basta na ako'y bilin nga mm, pan.
Sige lang. Sa kuan pa, Ginoo, Ginoo ra may
Oo. At least mm,
Grasya na grasya.
magbalos ni.
bisag gamay lang makahatag ko, malipay na ko ana. Balag dag daghang mo istorya nga nga sige ra kuno ko usik.
<laughs> Di po sir.
Si Lord ray bahala ana, di ba lo? Di ba mga idol oh.
Siya may siya may tag-iya sa grasya di.
Mm. Dako na kay kalipay ang mga tao diyan sa ginagmay lang, tinapay lang atong mahatag. So dako na kasi sila kalipay pareha karon. Wala sila nag uh, huna-huna, wala sila na-expect nga naay muhunong, naay musulod sa pareho ani nga lugar.
Naa ba di ay na <clears throat> na naa ba di ay grasya?
Oh, di ba? Oh. Wala sa na nila gi-expect kay lisod biya kayo mangita og kanang nga tawo nga voluntaryo mohatag, voluntaryo mo-offer sa iyahang grasya, di ba?
Oh.
Mm. So ano lang ni napay bilin ari ato ano lang napay bilin ari idol oh. Boss, napay bilin ari boss oh.
Puro tiro na mo sir ay.
Ha.
Sakto na lang.
Tara.
Sige, idugang na dira kay og pan.
Ay, balon na lang sir.
Oh, dili sila mudawat.
Ano
Di ba? Di ba?
Pagdalanon ba na
Oh. Sabi ninyo, budlay kayo mo mopakatawa og usa ka tawo labi na gid og naka sa trabaho kapoy gud.
hmm.
Oh, may lang karon kay gipaboran sa panahon dili init.
Oh, wa ni
Kay kuan, dili init ba?
Oh, dili init.
sa ini.
So dili kayo kapoy ilahang na batyagan kay ang usa gud makakapoy sa trabaho init kaayo.
Init.
Unya makadilid po sa trabaho. Ang init kay mopapasilong man ni sila, nya way pasilungan diri kay puro kampo man eh.
Oh, magpasilong man, mangita mag
Di ba nakita ninyo?
Awa tayo, kita tulungan naman.
Oh, budlay kayo mangitag smile nila. So karon giadto na to, di ba nakita niyo nakatawa sila, nalipay sila, di ba? Nalipay mo, di ba?
Laban kay gari ko
Mm. Mm. Yeah.
grasya na ko na.
Kana ma kana mga idol, maura na ako ang mahatag ninyo mga idol ha kay mao man itong trabaho, mission and vision para nila, dili ra sa ato ang personal. Og wala sa tanang ingon na nga nagpasikat ta o gusto gyud ta nga mailhan, ah, depende na na ninyo og unsa inyohang naa sa inyong hunahuna, mo support ba mo o dili, wala ba nay pugsanay.
Hmm.
Ang atoa nga padayon lang gyapon bisag naay baser, padayon gyapon sa atong ginahimo nga kayuhan para sa ato ang isig kaparehas.
Oh. Hmm. Kayuhan, kayuhan ba?
Oh, di wala ni plastikanay ha. Mao na ato mahatag ninyo mga idol. Daghang salamat ninyo ug sa baser nako, salamat.